Hello mga kadelbuk, ayan. <laughs> Good morning. At ngayon ay Friday, October 4. So nandito tayo sa rooftop sa terrace. At nagkarga tayo ng tubig dito sa para doon sa lahat ng floor. So babantayan natin ng konti. <laughs> Kasi saglit lang ito mapuno. 5 drums lang ito. Ang motor nito is nandun sa baba. So titingnan ko kung ilang minuto. Ayun, nandito ako sa rooftop, ano. Dito nga sa terrace. Ang kapaligiran, oh, tingnan nyo. Kasi ngayon, ito yung balkon. Ito yung pinakang terrace. Ayun, may mga ano, magugulo. May kunting halaman. At yan ang kapaligiran yan. Yan ang Baguio, ano. Ito ang Barangay San Luis. Yan. So, yan ang mga kapitbahay. Ayan. Mga kapitbahay. Yan. Ayun yung bundok. Ayan, kapitbahay. Malalim yan. <laughs> So, ito ang Barangay San Luis. Itong sa amin, ayan. At yan ay doon banda sa tuktok ay cemetery yan. Baguio Cemetery. Yun yung dinadayo, isang dinadayo ng mga tourist. Ayan. Yung Mirador, parang mali ako. Parang Mirador ang pagkaano niyan. Kasi dyan yan sa Lourdes. <laughs> Malapit lang yan <laughs> dito pero hindi pa ako nakakarating dyan. Ayan. <laughs> Kasi bago lang yan. Bago lang daw. Oh, Mirador ba yun? Basta. Oh, may mga ano nga doon eh. May nakikitang namamasyal na. Yan. So dati yan, bundok na yan, walang bahay. Nung ako'y unang makarating dito, 1998. Ayan. Ngayon may mga bahay na rin yung bundok na yan. <laughs> Ang bilis lang ano. Mga ilang years yan, punong-puno na. Wala nang makitang damo dyan. Ayan, ay dito nga sa kapaligiran dito, eh, oh, halos occupied na, lalo na doon sa tuktok. Yan. Yun ay Barangay San Carlos yung nandoon sa tuktok. Yan.
Yan ay Dominican, yung Lourdes Dominican yan. Diyan, banda yan. So, hindi ko masyadong kabisado yung mga yan at tayo ay ngayon lang naglagi dito sa Baguio. Yan. Ano kaya itong halaman na to, may bunga eh. Oh. <laughs> So ayan si Delbuk. <laughs> May mai-vlog lang. So thank you sa inyo at may araw ngayong umaga dito sa Baguio at sumilip ang haring araw. So minsan lang sumilip si Haring Araw kasi dito halos puro ulan eh. Ulan tapos mamaya ito, oh, makulimlim na naman eh. Mamaya ito, ulan na naman. <laughs> Kaya ayan, thank you. Sabi nga ni Delbuk rawvlog Official, saan ka man naroon, mag-ingat po tayo. Bye-bye.